Inihayag ni Xander Arizala sa social media ang kanyang disappointment sa kanyang partner na si Gena Mago, dahil sa pahiwatig niyang nagloko ito sa kanilang relasyon. Sa kanyang post, tinanong ni Xander ang kanyang mga followers kung maituturing bang cheating kung may kausap at nagugustuhan ng iba si Gena Mago kahit magkarelasyon pa sila. "Cheat po ba tawag sa kayo pa pero may iba na siyang gusto at kinakausap at kahit may anak na kami mas pinili niya yung ibang tao kesa sa amin ng pamilya niya?" patanong na pahayag ni Xander Ford na kilala rin bilang si Xander Arizala. Nagbigay pa ng pahiwatig si Xander na ang taong nagugustuhan ngayon ng kanyang partner ay isa pa niyang kaibigan. Sa isang post, inilahad pa niya ang isang kasabihan na hindi lahat ng ahas ay nasa gubat dahil minsan ay nakakasama mo ito sa iisang bahay, pinatira at minahal subalit sa huli ay tatraydorin ka pa rin. Bukod sa pagsasabing kaibigan, hindi naman nagbigay ng pangalan si Xander Arizala kung sino ang kanyang tinutukoy at hindi na rin niya ito pinangalanan. Humihiling din siya ng lakas sa Panginoon para matanggap niya ang nangyari sa relasyon nila ngayon ni Gena Mago. Ngayong nagkakalabuan na silang dalawa, hiniling rin ni Xander Arizala kay Gena na sana ay hindi nito itago sa kanya ang kanilang anak. Sa ngayon ay hindi pa naman nagbibigay ng pahayag si Gena Mago patungkol sa nangyari sa kanila ni Xander Arizala. Matatandaan na naging laman ng mga usap-usapan sa social media noong nagdaang taon sina Xander Arizala at Gena Mago matapos ang pagpapabinyag nila sa kanilang anak nang singilin nila si Christian Merck Grey sa ipinangako umano nitong pakimkim sa kanilang anak.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!